Pag pinawisan ka daw ng marami, maraming fats daw yung natunaw. Huwag mong gawing basehan ang dami ng pawis sa bilis ng pagtunaw ng taba. Tama na ang fats ay nagiging pawis, pero hindi lahat. Ang majority ng taba na natunaw mo ay lumalabas sa hininga. Yes, hininga as carbon dioxide. 84% ng taba na natunaw mo ay sa bibig lumalabas. 16% lang ang napupunta sa pawis at sa ibang body fluid nyo, gaya ng pag-ihi. 84% compared to 16%. Ang layo ng diferensya. Kaya tigilan nyo magpawis ng todo-todo. Madedehydrate ka lang. Hindi ibig sabihin nun, hihinga ka nang hihinga para marami kang taba na matunaw. Hindi yun ganun. Metabolic process yun, kusa yung gagawin ng katawan mo, hindi pwedeng ikaw ang magdidesisyon. So, ang mangyayari dito, sa 10 pounds na natunaw mo na taba, 8.4 pounds ang lalabas sa hininga. At 1.6 pounds lang ang sa pawis mo at sa ihi. Kaya huwag kayo mag-focus sa dami ng pawis.
Yes, ang timbang ko na. Bumaba ang timbang ko.
Hindi yun ganun. Mag-focus kayo sa diet nyo. Kung nagpapapayat ka, dapat lagi ka nasa calorie deficit. Kung nagpapalaki ka, dapat nasa calorie surplus ka. Ganun kasi akala ng iba eh, pag napawisan ka ng todo, akala fats na yung lahat natutunaw sa loob, lalabas. Madalas ko nakikinig sa gym yung mga fitness myths na yan. Kaya huwag kayong maniniwala sa mga taong nagsasabi na kailangan nyo daw magpawis na magpawis para magtunaw ng taba. Hindi yun totoo.
Subscribe and follow Klauz Fitness for more fitness content.